Magandang magandang araw po, mga kawangis ko, kung saan man sulok ka man ng mundo. Ito ang inyong lingkod, Anton Ulson, sa mga kapwa ko OFW dyan sa Middle East. Yumkin Said sa mga nakasubscribe na sa akin. Shukran katir. Sa mga hindi pa dyan, please lang pakisubscribe at pakilike din ang aking mga videos. So ngayon, pag-uusapan muna natin yung mga litanya ni Maharlika na binakbakan niya si Manggadawa, si manggagamit na si Senador Imee Marcos. Dahil ang tinitira lang ni Imee Marcos ay si Speaker Romualdez or si Tambaloslos lang, hindi yung kanyang kapatid, at hindi niya sinasali sa kanyang paninira <laughs> kundi ang sinisira lang niya raw si Tambaloslos, which is alam naman daw ng buong bayan na magkasabwat si Bongbong Marcos at si Romualdez. So ito ang kanyang litanya.
Anong masasabi dito kay Imee? Pero talagang tameme. Tameme talaga silang lahat doon kay Marcoleta. Hindi talaga sila makalusot. Ay, iniisip nila, oh, paano? Ay, ang sinasabi ni Sotto, ano tawag dyan? Parang, basta sabi ng mga kampo nila, dilawan, pinklawan, ganyan, bangagan, na kawawa naman daw ang bayan, hindi may pinagkait. You know, yung katotohanan para sa kanila yan. Si Imee nagsalita. Balik tayo doon sa kay Imee. Anong masasabi niyo mo sa comment ni Imee? Siyempre, drama pa rin. Palitan na raw ang bonjing, yung sanggol na umuunga-unga doon. Dapat ang sinabi niya, di ba, itinitira niya si Martin Tambaloslos. Pareho lang kasabwat ng kapatid niya. Kailan sasabihin ni Mangga, napalitan na ang presidenteng, ang kapatid kong Addictus Benedictus? Sabi ng iba, naglalaro lang daw. Paano ka maniniwala kay Imee Marcos? Okay, fine. Okay, thank you. Kasi bumoto siya na wag na ituloy ang speech kay Inday Sara. Yung kapatid niya, yan ang punot ng pagiging adik lang niya. Pansinin niyo ha, yung mga vlogger na nag-ano dyan, na dumidikit-dikit. Yan ang preparation nila sa 2028 kasi nga gustong, you know, may ambition din yan. Pero never again, never again, Marcos, binanggit na yan ni Sara Duterte. Never again. Although syempre si Inday, kaibigan niya si Imee, so tignan natin. Pero ang punto de vista ko, kung gusto niyang palitan, hindi yung Speaker of the House. Dahil kung mahal niya si Inday Sara, ang panawagan niya, hindi lang that isinama niya na yung kapatid niyang Judas. Kaya wala rin yung kwenta yung mga sinasabi niya. Sino ba nag empower kay Tambaloslos? Eh kasabwat nila yan nag-take over ng Okada Manila. Si Tambaloslos, Imee Marcos, ayan, di mo imbestigan yan sa Okada na yan. Yung expose ko 2023 pa. Yung kay Kazuo Okada niya na, wag, tinake over na ng mga Judas. At ang kapatid mo at si Lisa Tanas ay sangkot at saka si Tambaloslos dyan sa panggigipit sa foreign investor na si Kazuo Okada. Kaya wala nang kwenta sinasabi ni Imee Marcos na palitan si Tambalos. Kayo naman nagpauto-uto kayo. Wow, galing-galing ng speech ni Imee Marcos. Mas bibilib ako sa kanya kung sasabihin niya na adik yung presidenteng kapatid niya.
Oh, anyway, bago tayo pumunta diyan kay Senator Marcoleta, alam mo, kahit ako, hindi ako naniniwala kung si President Bongbong Marcos at si Romualdez sa pinsan niya walang <laughs> alam sa nangyayari sa bawat isa. Presidente ka tapos wala kang alam sa nangyayari. <laughs> Diyos mio, Marimar. Kaya ito ang sinasabi yata ni Maharlika, talagang may ano to eh. May kinalaman talaga sa dalawa. Kasi ang tinitira kasi ni Maharlika ngayon si Imee Marcos, which is totoo naman. Hindi naman pwedeng ipadala sa dahik si Tatay Digong kung walang alam si Bongbong Marcos. Hindi naman magsasalita si Romualdez sa Kongreso kulang kuman sa Malacanang. Di ba? <laughs> Parang gano'n naman. So dito naman, tutuloy naman tayo dito kay Rodante Marcoleta kasi nga dito naman kasi sila sa Hontiveros nagkalat sa Senado. Magbibigay siya ng litanya doon sa impeachment trial doon sa Senado, tapos yung pala mali-mali naman, kaya kinontra naman sila ulit ng Supreme Court na mali-mali daw ang linalabas na pahayag ni Risa Hontiveros. Ito pa, panoorin natin ang mga diskurso ni Rodante Marcoleta.
Supreme Court na nagsabi. Mali naman eh yung mga pinagsasabi mo. Kasi nung sabihin niya yung League of Cities versus Comelec, napangiti na ako doon.
Opo.
Kasi, kaya ako na inumag yun.
Aha. Kasi alam ko, alam niyo, natalakay natin.
<laughs> Tatlong beses nagkabali-baligtad yun. Merong nag-dissent doon. Hindi unanimous yun.
Ayun.
O, tingnan mo ngayon. At saka ngayon, pinipilit niyang magpaliwanag. Kumbaga sa isda, sabi ko nga sa inyo, nahuli ka na ng balisasa, kahit ano pang gawin mo magpaikot-ikot, wala ka nang lalabas.
Wala na.
Nasa sayo.
Hindi, ang katwiran ho niya ngayon, Sen, ay mabuti na rin niya yung umaamin na pagkakamali, at least na itatama.
Ano?
<laughs> Hindi kasi
Anong naitama?
Naitama yung kanyang pagkakamali, na umamin sa pagkakamali, pero nanatiling mali.
O, sa Sa makatwid, sa pag-amin mo ng tama ngayon,
Oo. Na mali, ng mali. Pag-amin niya ng mali.
papayag ka ngayon doon sa sinabi ko na wala pang nangyari na ganon. Papayag ka. Dapat aminin mo na yung sinabi ko, wala pa akong nakita sa tagal ng pagiging abogado ko. Wala pa akong nakitang ganyan. Isip-isipin mo, <clears throat> nandun yung tatlong karakter na talagang kinatatakutan ng isang abogado. Isip-isipin mo, sasabihin sa'yo ng korte, unconstitutional.
Nako, eh yun lang pa.
Ha?
Mabigat lang.
Dito lang eh, talagang palagay ko eh.
Bagsak ka na dyan.
Pati kaluluwa mo, mawawala yun eh.
Opo.
Meron pa.
Pangalawa, ha? Void ab initio. Sabi niya.
Yan, oh, una bes, wala kang pakialam niya, wala kang.
Oo. Dalawa na.
Opo, oo.
Pagkatapos sinabi niya, violative of due process.
Oho.
Ay, yan ang matindi.
Oh.
Mag-EMR ka pa riyan?
Oo, eh meron pa pang-apat. Immediately executory.
Kaya nga, dito pa lang sa tatlong ito, patay na eh.
Oo.
Ngayon, sasabihin niya ngayon na, hindi kanya, may pagkakataon.
Hirap na.
Ngayon, yung pag-amin niya na mali siya, babalik tayo doon sinabi ko.
Oho.
Wala pa ako nakitang ganyan. Dapat aminin niya rin. Tama si Cong Marcoleta, si Sen Marcoleta.
Senador.
Opo.
Yun naman ang gusto kong sabihin niya.
Kaya, oho. Eh mukhang hindi po, Sen. Mukhang meron pa rin siya mga hinahanap ko eh.
Oh,
Ito, ito, ito.
Meron siyang
eh.
Meron dito.
statement eh. Meron siyang statement ba dyan?
Meron.
Oh, meron siyang statement po.
Oo. Ang sabi niya dito, Jen, ha?
Oho. Meron pa rin daw siyang makikita, Sen eh.
Oo.
Nasaan na ba yon?
Ito, nasa number, page 3. Page 3.
Ayan, yan, yan.
Ayan, yan, yan.
Oho.
Oo.
Sa pagbibiripika umano niya, nalaman niyang marami, opo, sa mga desisyon sa kaso, hindi po unanimous decision.
Marami.
Ano ha? Tinutukoy po ni Senadora na ang kaso bilang halimbawa kung saan lahat ng kalahok na maestrado ay bumoto ng pare-pareho at kalaunay binaliktad kasunod ng pagkakahain daw po ng motion for reconsideration. Ginamit niya naturang information. Nasa, hindi, mayroong sa binanggit eh, yung
Ito, yung pero sa isang Facebook post, oo, nanindigan siya na may isa pang kaso.
isa A. Yung isa A. Yan, opo.
Oo.
Oo, alam mo kung anong pinagtalunan dyan?
Ito daw po yung International Base for the Acquisition of Agri...
Oo nga, pero ang tinatanong ko sa iyo, anong subject matter?
Po.
Aha.
Yung BT talong.
Oh, yung
Ah,
Yung mga modified, ganyan.
biotech, oo, bioengineered.
biotechno. Oho.
Kaya nga ang tanong ko, pinag-uusapan ba niyan kako? Nandoon yung tatlong karakter na pinag-uusapan natin.
Constitutional.
Unconstitutional, violative of due process,
Wala naman due process
Opo.
ha?
doon, no.
Void ab initio, o pinag-uusapan lang ay talong.
Ah, BT talong palang issue doon.
Oo.
Yung BT talong yan eh.
Oho.
Kasi nga, yung iba, teka, alam mo yung mga modified,
Opo.
Organism.
yung iba doon ayaw kumain na. So sabi niya ganun, eh,
Oh, wow, wow, wow. Malinaw pa sa sabaw. <laughs> Ngayon, anong si mo? <laughs> Risa Hontiveros, sinambing ka na sa isang isda. <laughs> Anong isda? Anong klaseng isda? Janitor fish <laughs> siguro. <laughs> Ngayon magsusori ka? <laughs> Kita mo, nagtatrabaho ka sa Senado. Kailangan bago ka mag-video ng mga salita dyan, kailangan nire-research niyo mo ng gusto. Tinatanong, dapat tinanong muna una sa mga luminaries mo kung tama sasabihin mo. <laughs> Nag-aaksa na kayo, nagbibigay na kayo ng mga litanya dyan tungkol sa pagtanggal kay VP Sara. Tapos yung parang ang binibitawan mo mga litanya is mali-mali. Wala kayong research. Kaya ngayon, tinitira ka ngayon ni Rodante Marcoleta na para kang isda. <laughs> Hinambing ka na sa isda. <laughs> Tinatrap eh. Dinatrap ka naman nga. <laughs> Kaya kung ako sa iyo, no, Risa Hontiveros, tanggap na lang yung mga pagkakamali. Tinanggap mo nga. <laughs> Tinanggap mo pero hindi naman yan maluwag sa puso mo eh. <laughs> Kung ako sa iyo, ulitin mo na lang yan. 2026. Sabihin mo na lang doon sa mga kakampi mo sa Kongreso nang mag-file ulit ng impeachment sa February 6 to 2026 <laughs> para mabanggit mo naman ang words na yan. <laughs> Tapos magsusuri ka na naman. <laughs> Anyway, highway sa mga kawangis ko dyan. Dyan muna ang update natin sa ngayon. At sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa akin at nakalis ang aking mga video, please lang parang awan nyo na isubscribe nyo naman ako. So ngayon, bye-bye muna tayo mga kawangis. And thank you.